Hi mga kaibigan, kamusta kayong lahat? Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa maging careful tayo sa mga kinakain natin, no? Alam kung saan makukuha ang mga bagay na kagaya ng kamuting kahoy na nagpaano sa mga sakit sa atin, no? At maano tayo, mamamatay tayo. Kaya yan ang atin kailangan kailangan natin na huwag tayong magpadalos-dalos kumain kay may lason pala. Kaya kailangan natin, example lang yan ang ano, no, ang kamote kahoy, no, kay ganyan. Pero sa halip na magtanim tayo o lamang sa grocery, no, bumili ng iluluto na kakainin natin. Huwag tayong isip na mag-save tayo sa nabili sa grocery kung katulad ng kabuti. Maraming klase ang ng mga kabuti, ano, na magamit sa iba-ibang klase ng pagluluto, no? May mga mushroom na mura, pero meron ding maraming super expensive. Kaya may mga nagkaroon ng mura, no, pero mayroon kunong expensive, mahal bala. Nga mas fresh at mas okay kainin sa kung naman kasi ang gustong kumain ng mushroom, no? Ang sini na ano, paminsan-minsan ay makalusot din, no? Maano natin, no, sa plastic, sa kaya ay mali ang pagkalagay sa isa't kaya makapasok ang hangin dahilan ng pagkasira ng mushroom. Kaya delikado. Kapag ano pa lang, eh, nang ano na tayo, palpak na kung sa pag kuwan.
Dito makukuha ang pagkataon na magtubo ng bakterya, no? Na matuklasan at parang maglalaway ang itsura nito. Ang ay matagpuan din sa bituka ng mga hayop na kanilang inilabas at posibleng mapunta sa pagkain kagaya ng mushroom, no? Ang amag sa mushroom ay maaring indikasyon ng mayroong nabuhay na bakterya roon. Kaya yan dahilan na mapison tayo at mamamatay tayo, no? Kaya huwag tayong padalos-dalos bumili ng mushroom na yan ang ating anuhin, no? Ang botulinum na butas ay isang toxin na may masamang epekto sa nervous system. Na ganyan pala, no? Ang Botox ay ingredients, toxin ay gumagamit sa mga ng cosmetic procedure, no? Bagamat hindi nakaepekto sa katawan kung konti ang pagkain nito. Kapag nabuhay na mushroom ay maaring magresulta ng muscle paralysis sa hirap sa paghinga. Yan ang makuha natin sa mushroom. Kaya kailangan wag tayong padalos-dalos kumain ang mushroom, no? Kay may ano pala, may delikado pala tayo. Kung maano tayo, mapuison tayo, maparalyze tayo, no? Nahirap at mahirapan tayo sa paghinga. Kaya yan ang isa sa pinaka ng may lason na pagkain, no? Ordinaryong pagkain, no? Nga makalason sa atin. Ang isa natin, ang Ang kuan patatas, no? Ang patatas ay membro ng makalalasong nagtrabaho pamilya, no? Sa kabila ng nito ay marami pa rin at tumatangkilik sa patatas at ibang produkto na ginagamitan nito. Ha? Yan ang ating ano, no? Ang patatas pala eh, may delikado man, no? Mapisan din tayo. Kaya kailangan natin ang ano nga sa patatas. Pero kung usapan na kung kulay berde ang patatas, akala ng iba ay nagkulay berde ay epekto ng exposure sa ng chlorophyll kaysa bumibili pa rin, no? Yan ang kuan ng ano, ang pagkulay berde ay maaring inaakay ang marami na level lang ng sulfamin, no? Kung mataas ng level ng sulfamin sa pagkain, maaari itong maka ano sa atin, makalason, no, sa isang tao. Pagdulot na ito ng pananakit ng ulo at gastrointestinal problem, no? Ng sakit ng ulo at mag ano ka, mag LBM. Yan ang ating makuha sa patatas na kung may lason siya, no? Ma-LBM ka at mag ano ka ng ano, mag ng ano ganina, suka o ano na bamit.
Oo, suka. Magsusuka.
Ang kamuting kahoy ay madaling matubuan kaysa naman dito sa atin ang ginagamit ni pangkapalit ng kanin. Ilan lalo na siyang mahal, mahal ang bigas, no? Yan ang kinakain ng mga tao ng ano, ang kamuting kahoy, pero hindi nila alam na iyan ang makalason din, no? Ang hindi alam ng marami ay na kainin ng ano, ng mayroon itong toxic chemical na ng Di na rin, no? Kung mali ang pagkakaluto, maaring makamamatay ang kamuting kahoy. Na? Sa pagluto natin, eh, diyan ang ano ng kamuting kahoy, no? Nang diyan ka madelikado, no? Baka ano, kung hindi pa naluto o kuan bala. Yung ano na, ano na siya, hindi na matigas, no? Malambot na siya, no? Yan guro ang pinaka-epektibo para nang hindi madelikado tayong malason, no? Sa kamuting kahoy, no? Na ang mangga ay makakuha ng anaka disease, no? Family kung saan mamiyembro rin ng sumac at poison. Yan, no? Ng AB. Sa pamiyang ito ay konti lang ang mayroong substance na tinatawag na ng gani ni social. To yung malagkit na puti at malagkit na bagay na kikita sa mangga. Yan, delikado na yan. Basta may makita kayong maputi sa mangga, huwag na kayong kumain. Eh, ano na yan, nang medyo may lason na yan. Kaya huwag, no? Huwag na nating kainin basta may puti na kayong nasa nakita sa mangga. Pagkiyad nyo sa mangga, eh, pag naman nakaano kayo ng ano gani ni, ng white sa mangga, yan na ang makalason sa atin, no? Kunti lang ang mayroong allergy na pero kung allergic ka, dito ay agad kang mamamantal. Oh, makwan ka. May ano ka di? May, Ha?
Rashes. Rashes.
May rashes ka. Yan ang pamamantal na ating may maglabas na rashes di sa atin. Allergic tayo. Oh, yan ang sign, oh. Marami ang nakaranas ng ganitong problema. Ha? Sa tinatawag ng iba na Mango X. Mango X. Na, ama na. May rashes doon na allergic ka bala.
Mango
Ha? Kaya maaring magdulot ng magamit ng gloves ang mga may allergy para hindi maapektuhan, no? Yan ang gawin natin kung may allergy ka, mag-gloves ka kung mag ano ka ng fruits, no? Yan ang gawin natin. Pero may mga tao na hypertensive, no? Sa kahit na makadikit lamang sa dahon ng mangga ay mag-allergy na. Kaya ganyan ang mga taong may allergy, no? Oh, punta naman tayo sa kamuti, no? Kamuti yan. Masarap yung kamuti pero may delikado pa rin tayo, no? Yan ang ating ano, no? Ang kamuti ay sweet, ang sweet potato ay membro ng henweed na maaring glory family, no? Vineweed o morning glory family. No? Yan ang ano, no? Marami ang tumangkilik sa pagkain ng dahil sa maganda sa kalusugan dahil sa vitamins na ingredient na taglay nito. Ha? Yan ang gusto na sa tao kay may vitamin siya kaya makakain kain tayo, no? Kaya lang ay maaari itong maka ano sa atin, maka ano gani ni, maka ano sa atin kay may ano man to na ma-mold na siya nga kung kakainin ay magresulta ng mga hyperchromaticity, no? Ma-discovery ang mold na ito matapos magkaroon ng respiratory problem o may mga ang mga baka na kumakain ng kamote sa maroon nito, hindi ligtas ang mold na ito sa tao. No? Minsan ay mayroong mga nagtitipid at pinuputol lamang ang pagbabahagi ng amag. Dapat maging maingat dahil maaring Singot ang mold na ito na parte sa kamuti. Kaya yan, delikado tayo, no? Ang mga pagkain, ordinaryong pagkain, maaaring makalalason, ganyan, no? Ano, ang kailangan na ng kwan tayo. Ng, kung medyo kwan na daw, medyo ilang araw na, huwag na lang kainin. Kaysa ating ano, sa mangga natin, kung may white na, huwag. Eh, ang mga negosyante, eh, na ano lang sila ya, kay money na yung ilan, o ang ano nila, mabili ang mga, para mabili ang kanilang prutas. Pero tayong nakabili ang maapektuhan, no? Tayo ang magkasakit. May lang kung magkasakit lang tayo o kung mamamatay tayo, iti tayo ang talo. Kaya tayo mismo ang mag ano ng pagkain, mga pagkain ito na makalalason, no? Delikado ito, kaya huwag nating mapadalos-dalos kain, ha? Kung mga ilang araw na ito, itapon na lang. Mga kamot, pagkabili mo, luto agad. Hindi kay 1 week mo pang sa kainin, kay baka delikado na yan, may lason na yan. Kaya kailangan natin ang mag-ingat, kaya hindi naman tayo makapaniwala. Ordinaryong pagkain lang yan na mga kinakain natin everyday o kung mga basta sa amin dito, in front lang ang prutasan. Kaya palabili kami ng mga mangga, mga kung ano-anong fruits. Kaya hindi. Kung magtagal na dyan ang display, huwag ka nang bibili. Maghanap ka ng bago, no? Kaya tayo ang maapektuhan. Tayo ang magsakasakit. Kung hindi ka mapuruhan at di ka mamatay, eh, malaking gastos mo sa ospital. Kaya kailangan natin ang mag-ingat sa pagkain ito, no? Ano gani yon ng mangga, patatas, at saka kamuting kahoy, kamuti, no? Patatas, amo na, ganyan ang mga pagkain na kailangan huwag nating tingnan natin. Kung may sign na ng pagkabulok, huwag na. Huwag nang bilhin at huwag nang kainin. Ha, mga friends? Ganyan ang ating gawin. Ha?
Kaya mga friends, yan ang lecture natin. Ha? Kayo nang mag-ingat sa mga pagkain ng mga ordinaryong pagkain na makalalason pala. Okay, mga friend, ganyan, no? Na kailangan ang pagkuwan din natin, pag ano ng fruits, eh, piliin natin ang bago dumating lang. Huwag ng 2 weeks o 1 week. Pagkain mo, eh, nang kwan na, hindi, way na, hindi na matamis. Ang ano, ang mangga, pagkainin mo kung ano na, masama na ang lasa niya. Yan, yan, mga friend, ha? Nang magbili tayo ng fruits, tingnan natin na hindi tayo mapahamak, ha? O hindi tayo malason. Thank you, mga friends. Yan ang lecture natin, ha? Parte sa fruits lang. O, sige, thank you.